Okay, mga kaserbot, si Tatay Benny magluto og nocos ha. So magmoro man ni mapalit nga buwad kay kani ra may baraton nga buwad o kanay nocos ba. Magluto ko karon niya mga undi ko man ha. Tanawan ninyo kay si Serbot Lily, si Serbot Tonton, si Serbot Jiben, si Serbot Antek, si Serbot Jerome. Serbot Jerome busy kay sila magluto lang karon para maamo pa dito. Yugi ko ninyo. Eh nagbaho ani ay. Pero lami kay kaunon. Agay labi na mga dili crispy kayo kanang sakto-sakto lang ba kay mo ni paborito ni Serbot Kimay. Okay, okay ko niya magluto ta niya. Agoy. Barato rom ni barato rom mo niya mo maabot kay barato naman ni siya nga buwad. Nocos ba? Kani oh. Oh. Barato naman ni siya nga nocos di pa eh. Shout out tayo ni G-Pax Rulian, Ibanit, Ibanit Rulian, Tambok sa sponsor, paborito kay ni Mian. Ako na is luno diri ha, yugi ko ninyo. Dili na ito crispy pa kayo ha, kay bati man ang murag kitsi sa karkar kay kung may tangtang ato ngipon ana. Manang lumoy ba arawa. Pabukalo sa nato daan ang mantika una ilunod kay para labtingaw gyud kayo. Kani oh. Oy, piti-piti man. Agoy. Shout out tayo sa mga sponsor na ako sa una. Kani, paborito niya lani Wawa Barituwa, nila ni Raul Crucia, nila Jim Leslie, nila ni Stephen, nila ni Marian Puno, nila ni Pili Molina, nila ni Marjorie, nila ni Aldin Rojo, nila ni Karampatana. Mao ni inyo paborito dera bok, dera. Dili ni paborito ni Pipot, Kapitan Joseph Igi, ni Didol Igi, ni Bong Igi. Dera, di ba ninyo paborito na? Oh, tanawan ninyo. Piti-piti na. Agoy. Shout out din sa taga-Hiligaon diha. Mo ni karon. Serbot Willie Cubs, Serbot Antik, Serbot Tonton, Serbot Manong, Serbot Jerome, Dara Jer, maniudto na ta diri karon. O kanindot ani tan-aw no? Nindot pa kani tan-aw, lami na og kaonon. Maglaway-laway gid ni sila karon. Mao gi maon lang ni nga buwan maabot namo kay mao ni barato. Mao ni baratohon. Sawsaw rin suka karon na hang. Okay, karon na kay sili. Okay. Kaya bahaw na yun. Pagkalami naman lang yun. Okay, tanawa ko niyo, kuyogi ko niyo mga onta karon na. Ang technique ani niya, mga kaserbot, dili jud ni siya i dili gini siya i crispy pag-ayo kay mga dugmok, pait.
Lami na ni karon ato dibutangan og gamay nga tisyo. Okay. Pikta na. Upaw, pikta na upaw. Shout out sa mga upaw. Okay. Diara. Ang usa ka kilo ani, mga kaserbot, barato raman. Barato ning buhat sa Cebu. Okay, dali oh. Agoy. Ha? Mukhaon ta ni karon? Ne, diri ka pikas. Magsugad sa ako kanon ako ha. Mga online ta ninyo ha. Mga online ta ninyo. Eh, ako sudan karon mais na. Mukhaon na kung una nila sa ako mga oh. Ah. Moro man taon ni sudan namo mga pobre oh, na inununan nga isda. Muni pagkaon na sa probinsya in town. Og kani mga isda sa bato ba, dili kang isda sa bato. Ang isda isda, ang bato bato. Mo ni ako pinukutan kagahapon, mga ka-survivor. Pang ulam-ulam ba, ligo dagat. Ang sabaw ani. Ma'am Zina oh. Ay masari sila mga on sila, shout out sa mga maestra di tanan sa National Carmen National High School, umukhaon na sa Tatay BENNY ani oh. Ah, mukbang ay nila ko ni diplin daplin ay. Mukhaon lang ko ani, mukhaon dito. Kamay atong sudan lain na rin. Eh, yapay taong. Yapay buwad nga pinikas. Iha oy. Oh. Nay buwad, nay nokos, nay taong kinilaw. Ana. So karon mukhaon na sa Tatay BENNY. Ang mga una tanin ninyo. Mga una tanin ninyo, dali ninyo, ma'am, di pa'y buwan. Ang kani, oh. Tawag kinilaw. Nga. Inun-unang isda.
Kani siya mga kaserbo. Ni konsumo ni sa kabuan ay. Na kani mo na yung paniud to. So diya pa ko. Pag message na mo kasi magpada kasi magpalit ka gawas gawas. Ako'y magpalit og buwad sa Tabuan. Ako magpalit buwad sa Katmundaan. Ako ni pada kayo Danao. Message lang mo anytime. Yung mga buwad, mga danggit, message lang mo, ha. Taong nga kinilaw. Buwad nga nukos. Dito so suka, pero wa ko suka panghang, naurot na. Okay, mo na to. Mga na. Ah. Sus. Bye-bye.